Hi guys! Yan nga po si Almond. Andi dito sa taas at pagala-gala na lamang. Nilagyan ko na nga po pala siya ng diaper diyan at ang ginamit ko nga diaper dyan ay yung pang baby talaga. Ang mahal po kasi ng diaper na pang dog. Hindi naman po kasi pwedeng nang siya ay walang diaper. Paano kasi ihi siya ng ihi? Ayan nga, kahit nga siya naka-diaper ay panay pa rin ang ihi niya. Sa diaper naman niya napunta yung ihi. Tuwang-tuwa nga po pala siya nung siya nandito at pagala-gala lamang at ayan nga, binigyan ko pa nga siya ng laruan. Dati kasi si Almond ay nandoon lang sa may terrace, kaya lang buhat nang dumating si Arp ay inaalis nga namin siya doon. At ipinasok na nga lang namin siya dito sa loob at ayan nga, nilalagyan na nga lang ng diaper. Hindi naman namin siya maisama dito sa baba dahil may mga baby dog nga kami at nag-iingat nga kami na baka may mag-away-away. Napakataray pa man din ngayon ni Milka kasi nga may anak siya. Si Almond nga po pala ang daddy ni Milka. Kaya yung mga baby dog sa baba ay mga apo na nito. Kaya dito na lang muna siya sa taas. Si Almond kasi ay lumalaban sa mga babae kapag siya'y inaaway. Tingnan nyo naman itong si Rises, pasilip-silip kay Almond. Paano kasi binigay ko yung kanyang laruan. Siguro gusto niyang kunin. Napakahilig kasi nito sa mga laruan. Enjoy na enjoy naman itong si Almond dito sa laruan ni Rises. Hindi nga niya pinapansin itong si Rises kahit nakasilip sa kanya. Kaya ayan, inilagay ko rin si Rises dito sa taas. Hinayaan ko muna silang maglaro diyan. At sobrang tuwa nga ni Almond nung ilagay ko si Rises diyan. Panay nga ang habol at gustong masampahan. Samantalang hindi naman hit itong si Rises.
<laughs> Enjoy na enjoy naman si Almond. Ah. <laughs> Ang tuwa ni Almond. Tuwa.
At dahil hindi na nga dyan makaibo si Rises, ay inalis ko na rin, ibinaba ko agad. At nung maibaba ko nga si Rises, ito naman si KitKat at si Hershey ang isinama ko kay Almond, pero hindi naman niya kinukulit. Si Rises talaga ang trip na trip niya ang kulitin. At ayan nga, si KitKat, ang ganda-ganda. Nakatingin nga siya kay Almond pero hindi naman siya pinapansin ni Almond. Ito namang si Almond ay gusto yatang bumaba. Sabi ko nga ay diyan na muna siya, nakadiaper naman siya at makipaglaro na lamang doon sa dalawang nakapula. Siya, hanggang dito na lang po ulit. Thank you for watching.